Nagsisimula ang pelikula sa Kabul, Afghanistan. Ang mga sundalong Amerikano, sa pangunguna ni Sergeant Benjamin Myers, ay nagkarga ng kanilang mga pistola ng mga bala. Nasa isang misyon sila na hanapin ang pinuno ng isang teroristang grupo ng CEL. Nahanap nila ang hideout ng mga terorista. Tinalo ni Myers ang isang terorista gamit ang kanyang mga kasanayan sa martial arts. Kasunod ng mga utos ni Karp, lumipat sila sa isa pang hideout ng terorista at inalis ang lahat ng mga terorista. Pagkatapos, pumasok si Myers at ang kanyang koponan sa silid ni Karp, kung saan nakakita sila ng ilang babae. Tinanong nila sila tungkol kay Jamal Aladdin, ngunit walang nagbibigay ng anumang impormasyon. Dahil sa pagkabigo, gumawa ng matinding aksyon si Myers. Isang babae ang napilitang tumayo, at napagtanto niyang may bombang nakatali sa kanyang katawan. Hawak ni Myers ang remote ng bomba at sinugod ang babae palabas. Ngayon, nahaharap siya sa isang mahirap na pagpipilian. Nagbanta siya na pasasabugin ang bomba maliban kung ibunyag nila ang kinaroroonan ni Jamal Aladdin. Sa wakas ay tumingin ang babae sa kanyang kaliwa at tinanggal ang pin ng bomba, na humantong sa isang napakalaking pagsabog. Nagulat si Myers at ang iba pang sundalo sa hindi inaasahang pangyayari. Pagkalipas ng 2 taon, dumating ang dating sundalo ng New Orleans na si Jack Robideau sakay ng kanyang sasakyan kasama ang kanyang alagang kuneho sa Columbus, New Mexico. Ipinakilala ni Kapitan Ramona Garcia si Jack sa lahat ng mga pulis dahil sumasali siya sa kanila sa Homicide Division ng New Orleans Police Department. Nang maglaon, tinalakay ni Kapitan Ramona ang isang nakakabahalang isyu. May mga bagong smuggler at dealer sa lugar, at pinaghihinalaan nila ang mga kriminal na ito ay lubos na sinanay ng mga dating tauhan ng militar, kabilang ang Navy SEALs, Rangers, at Delta Force. Pinamunuan sila ng hindi kilalang personalidad. Ang mga mersenaryong ito ay mahusay na organisado at mahusay na pinondohan, at sila ay nagtatrabaho para sa mga drug lord sa kabila lamang ng hangganan. Ang karaniwang link sa kanila ay ang kanilang nakaraang serbisyo sa isang misteryosong pinuno. Kung tataas ang sitwasyong ito, maaari itong humantong sa isang ganap na salungatan sa lupa ng Amerika. Pagkatapos ng briefing, tinanggap ni Kapitan Ramona si Jack sa koponan ngunit binalaan siya na iba ang mga patakaran dito at kailangan niyang umangkop ng mabilis. Binibigyang diin niya na ang border patrol sa rehiyong ito ay hindi katulad ng New Orleans, at mayroon lamang dalawang dahilan upang mapunta rito, pagtataguyod ng batas o malupit na pakikitungo sa mga iligal na imigrante. Ang Columbus ay isang matigas at marahas na lugar, kaya kailangang iwasan ni Jack ang gulo sa mga lokal. Bumisita si Jack sa bar ni Connie, at tinitigan siya ng mga tao. Si Lexi, ang bartender, ay lumapit sa kanya para sa kanyang order at humanga siya sa mga salita ni Jack, na ikinainggit ni Jed, isa pang patron.
Hinarap ni Jed si Jack, at pinagsisihan ni Jack ang kanyang mga sinabi, sinipa si Jed, na bumagsak sa sahig. Bilang pagganti, inatake ng mga kaibigan ni Jed si Jack, na natalo sila at umalis kasama ang kanyang alagang kuneho. Sa gabi, bumalik si Jack sa kanyang silid at natulog. Kinabukasan, hinarap siya ni Ramona, nagpahayag ng galit sa away sa bar. Binalaan niya siya na kung masangkot siya sa mas maraming lokal na alitan, paalisin siya nito at kukuha ng bagong partner. At dito pumapasok si Agent Billy Parnell. Humingi ng tawad si Jack kay Ramona, at umalis siya. Si Agent Billy ay nagpapakita ng pagkagusto kay Jack, at magkasama silang nagmaneho papunta sa bahay ni Billy sa gabi. Doon, nakilala ni Jack ang asawa ni Billy bago bumalik sa kanyang silid sa hotel. Sa gabi, nagising si Jack mula sa nakakatakot na panaginip ng kanyang nakaraan at nagsimulang makipag-usap sa kanyang alagang kuneho. Kinabukasan, habang sinusuri ni Jack ang mga mapa at dokumentong nauugnay sa isang smuggler, dinala siya ni Billy sa border. Nakatagpo sila ng labanan sa pagitan ng mga smuggler at pulis. Si Jack ay namagitan upang protektahan si Billy, na humantong sa kanila na habulin ang mga dealer sa kanilang sasakyan. Nang makita ang pagtatangkang tumakas, pinara ni Jack ang kanilang sasakyan at nahuli ang isa sa mga dealer, ngunit ang dealer ay may nakabit na bomba sa kanya. Agad na inutusan ni Jack si Billy na tumawag ng isang bomb squad. Dumating ang bomb squad, ngunit nagpupumilit silang i-defuse ang bomba. Ito ay sumasabog, at ang kalapit na Carp at mga smuggler ay nakamasid sa pagsabog mula sa malayo. Nang maglaon, nabunyag na ang mga smuggler ay talagang isang taksil na unit ng Special Force sa ilalim ng utos ni Benjamin Myers at ng kanyang kanang kamay na si Carp. Inagaw nila ang kontrol sa lahat ng operasyon ng smuggling sa rehiyon, inalis ang mga pangunahing kingpin ng droga na sina Felix Nestor at Benito Ortiz. Sa pakikipagpulong sa lahat ng ahente, ang opisyal ng FBI ay nagbabahagi ng lihim na impormasyon mula kay Quantico sa mga pulis. Si Benjamin Myers ang namamahala sa mga ilegal na aktibidad sa lugar, at dinadagdagan niya ang mga ito. Mahigit 50,000 ang hindi autorisadong tao ang tumatawid sa hangganan dito bawat taon, posibleng may dalang droga. Gusto nilang gumamit ng bomb squad para tingnan ang lahat ng dumarating. Gumagamit ang Myers ng mahirap matukoy na mga pampasabog ng C4, kaya maging maingat at manood ng mga trick. Si Myers ay isang sundalo sa Afghanistan, ngunit ngayon ay sangkot siya sa ilegal na droga kasama ang isang sheik. Ito ay isang seryosong sitwasyon. Hindi sila sigurado kung makakakuha sila ng bagong kagamitan o tulong ng National Guard. Ito ay isang malaking isyu sa panahon ng taon ng halalan, at ang mga pulis ang humaharap dito ng mag-isa. Kasunod ng pagpupulong, isa sa mga nahuli na smuggler ang nang hostage kay Jack, naglalagay ng baril sa ulo ni Billy.
Sa isang mabilis na pagpapakita ng kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, dinisarmahan ni Jack ang smuggler at iniligtas si Billy. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakbay, mas marami silang nakasalubong na mga smuggler. Biglang pinaharurot ni Billy ang sasakyan na ikinagulat ng mga smuggler. Si Jack, na sinasamantala ang sandali, ay tumalon palabas ng sasakyan at hinabol. Nahuli niya ang isa sa mga tumatakas na smuggler. Gayunpaman, tulad ng iba pang smuggler ay malapit nang bumaril sa kanya, siya ay kumilos ng desidido, binaril at pinatay ang parehong mga smuggler upang maalis ang banta. Kasunod ng insidente, muling nagalit si Ramona kay Jack. Hindi nagtagal, dumating ang isang news reporter kasama ang alkalde ng lungsod. Si Carp, nang makita ang saklaw ng balita, ay maingat na ipinadala ang address ng lokasyon ni Jack sa kanyang kasabwat sa bar. Mamayang gabi sa bar, nag-alok si Jed kay Jack ng paghingi ng tawad sa kanilang naunang alitan. Kinuha ni bartender Lexi ang order ni Jack at ibinahagi ang kwento kung paano pinabagsak ni Jack ang mga smuggler kasama ang mga newsmen. Ang kaligayahan ni Lexi ay panandalian nang dumating si Ramona sa bar. Nagsalo ang dalawa sa inumin, at habang lalong nalalasing si Ramona, nagpasya si Jack na ihatid siya palabas ng bar. Samantala, ipinaalam ni Carp kay Meyers ang tungkol sa isang kargamento na 3 tonelada na ihahatid niya at kung paano nila ito dadalhin gamit ang carbon paper at isang titanium airtight seal, na ginagawang halos imposible para sa sinumang pulis na mapansin. Habang nagmamaneho, nakatagpo si Jack ng isang pamilya sa tabing kalsada, na nagdulot ng paulit-ulit na panaginip ng isang batang babae na tumatawa sa isang istasyon ng pulisya, kung saan ang isang pulis ay nagbuhos ng kape sa mga damit na sibilyan ni Jack. Nang maglaon, nagpasya si Jack na magpalit ng kanyang damit. Si Meyers, Carp at ang kanilang mga smuggler ay sumakay ng bus dala ang mga gamit. Gayunpaman, sa isang regular na inspeksyon, ang isang pulis ay nagiging kahina-hinala sa isa sa mga smuggler dahil sa isang tattoo sa kanyang kamay. Agad na ipaalam ng opisyal ang istasyon. Nang marinig ito, inutusan ni Carp si Meyers na kumilos, na pumatay sa driver ng bus at itinapon ang kanyang katawan sa labas ng bus. Ang mga smuggler ay kumukuha ng mga baril at open fire. Isang matinding shootout ang naganap sa pagitan ng mga pulis at mga smuggler. Nakatanggap sina Jack at Billy ng mensahe sa radyo tungkol sa kasalukuyang sitwasyon sa bus. Nagmamadali silang pumunta sa pinangyarihan, pinalapit ang mga smuggler. Nang malapit na sila, nakita ni Meyers ang isang sasakyan ng pulis sa unahan ng bus at nagpasyang mag-U-turn. Si Jack, na nakaposisyon sa isang tulay, ay bumaril sa bus ni Meyers, ngunit nagawa ni Meyers na makaiwas sa putok ng baril. Habang bumibilis ang bus, tuluyan itong bumagsak sa pader sa palengke ng Las Palomas. Si Jack at si Billy ay mainit na sumusunod sa kanila, sumasali sa magulo nilang engkwentro sa palitan ng putok.
Nagpasya si Jack na habulin ang mga smuggler sa loob ng palengke. Gayunpaman, sa isang biglaang pagliko ng mga kaganapan, ang Mexican police ay nagulat kay Jack, na nahuli siya mula sa likuran. Samantala, ibinibigay ni Carp ang lahat ng mga detalyeng nakalap niya tungkol kay Jack. Bumalik kina Jack at Billy, lumalaki ang pag-aalala sa kanilang pagkawala, at humingi sila ng tulong sa isang opisyal ng FBI. Sa ibang lugar, nakakulong si Jack sa isang selda. Dumating ang mga ahente ng Mexico at nag-udyok ng away sa pagitan ni Jack at isang kapwa bilanggo. Sa pagkamangha ng lahat, mabilis na natalo ni Jack ang kanyang kalaban sa isang martial arts showdown. Bumalik sa opisina ng alkalde, nang magtanong ang alkalde tungkol sa kinaroroonan ni Jack, ipinaalam sa kanya ni Kapitan Ramona na si Jack ay nakakulong sa Palomas. Gayunpaman, sa loob ng kulungan ng Palomas, si Jack ay tinambangan ng mga pulis, na sumalakay sa kanya mula sa likuran. Sa isang tribute program para sa mga namatay sa pakikipagbarilan sa mga smuggler, nakatanggap si Kapitan Ramona ng tawag mula kay Billy, na nag-udyok sa kanya na agarang umalis at kumilos. Bumalik kay Jack, ipinasa ng pulis ng Palomas si Jack kay Meyers, na ibinaba si Jack nang nakabaligtad sa ibabaw ng pool ng tubig na nakuryente ng mga wire at nagtatanong sa kanya tungkol sa kanyang pagkakakilanlan at mga koneksyon. Pinaghihinalaan niya si Jack ay maaaring hindi lamang isang Border Patrol agent ngunit maaaring isang beat cop, isang FBI agent, o bahagi ng ilang special forces, dahil sa pambihirang kakayahan ni Jack sa pakikipaglaban. Gayunpaman, iginiit ni Jack na isa lamang siyang ahente ng Border Patrol. Kasabay ng paghuli ni Billy kay Ramona. Nakakagulat, nalaman na si Billy ay nagtatrabaho para sa Meyers. Naglagay ng baril si Meyers sa ulo ni Ramona na nagbabanta kay Jack. Sa isang maigting na sandali, inihayag ni Jack kung sino ang tunay niyang pinagtatrabahuhan, mayroon siyang malalim na personal na motibo sa paghabol kay Meyers. Ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang paghahanap para sa paghihiganti ay ang mga gamot ni Meyers ang responsable sa pagkamatay ng kanyang anak na babae, si Cassie, 3 buwan na ang nakakaraan. Si Cassie ay 16 na taong gulang lamang nang mawala ang kanyang buhay, at determinado siyang maghiganti kay Meyers. Pinagbantaan ni Meyers ang tiyuhin ni Ramona, si Emil, sa pamamagitan ng pagtapon sa kanya sa nakuryenteng pool ng tubig na may mga live wire. Dinala ni Billy sina Jack at Ramona sa isang silid, ngunit pinalaya ng dalawa ang kanilang sarili at inalis si Billy. Agad na nakipag-ugnayan si Ramona sa pulisya ng Mexico para sa tulong, at siya at si Jack ay nagsimula sa isang misyon na alisin ang mga tauhan ni Meyers.
Gayunpaman, sa pagtugis, si Ramona ay nawala ng malay sa isang pagbangga ng kotse. Nakaharap ni Jack si Carp, isang mabigat na eksperto sa martial arts. Nakikisali sila sa isang malupit na labanan, at kalaunan ay nadaig ni Jack si Carp, natalo siya. Si Meyers, na inabandona ng kanyang mga potensyal na mamumuhunan, ay hinarap si Jack at naghanda na barilin siya. Sa isang desperadong hakbang, inihagis ni Jack ang isang bomba patungo kay Meyers. Ang bomba na ito ay ang parehong uri na isinuot ng isang babae sa Kabul, na nagdulot ng malakas na pagsabog at nagresulta sa pagkamatay ni Meyers. Bago namin tapusin ang pagsusuri ng pelikula, at kung bago ka pa lang sa aming channel, maaari bang hingin namin ang isang munting pabor? I-click ang subscription button at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aming mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-iwan ng like para matulungan ang aming munting channel. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy, humingi ng tawad si Ramona kay Jack, na kinikilala ang kanyang dedikasyon at sakripisyo. Dumating din ang pulis ng Palomas at humingi ng tawad kay Jack sa naunang hindi pagkakaunawaan. Humingi ng tawad si Jack kay Ramona para sa malagim na pagkamatay ni Emil. Bilang tugon, ipinagtapat ni Ramona na si Emil ay kanyang tiyuhin, at siya ang nakakuha sa kanya ng trabaho, na binibigyang diin na hindi niya gustong malaman ng sinuman ang tungkol sa kanilang koneksyon sa pamilya. Naaalala niya si Emil na laging may ngiti sa labi. Tumango si Jack bilang pag-unawa, at ang dalawa ay nagtungo sa kanyang silid. Napagtanto niyang nawawala ang kanyang kuneho, at nagsimula silang maghanap. Ibinahagi niya na ang kuneho ay pagmamay-ari ng kanyang anak na babae, at nahanap niya ang kuneho at tinanong ang pangalan nito, Jack Jack. Ipinaliwanag ni Jack na nakakatuwa ang kanyang anak, at iminumungkahi ni Ramona na maaaring oras na para bumalik siya sa New Orleans at muling itayo ang kanyang buhay. Sumasang-ayon siya, at nagtanong siya tungkol sa kanyang asawa, kung saan siya ay tumugon sa isang simpleng, oo.